Ayan, magandang gabi po mga idol. Ito tayo mga idol, overtime tayo. Tapos ko idol yung order. Ito idol, eh, order sa atin eh dose piraso. At kanina idol may ginawa tayong taga Tiaong Quezon. Dinayo pa tayo dito kaya yan. In-overtime ko tayo idol itong ano, itong pinagawa sa atin. Alas nuwebe na mga idol. Pero ito na lang isa mga idol ang ating gagawin. At nakagawa na ako idol ng labing isang piraso. Mga idol, at ito ang sukatan niya. Ginawa ko lang parisan para hindi tayo kunting bawas lang maya. Dito na ako naghiwa. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, mahigit one hundred thousand followers na po tayo. Kaya walang katapusang pasalamat po sa inyo mga idol. Madalas tayo ngayon idol, overtime. Ayan, at babawasan ko pa ito mga idol. Papasok natin dito. Yan mga idol, at konting bawas pa. Yan. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Cholo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Mga idol, at unti-untiin natin itong bawasan. At kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, yan, huwag naman po kalimutan i-share mga idol para po malaman din ng iba. Baka idol eh, mga sira din yung mga bushing nila eh, kaya makatulong tayo sa kanila. Yan, mga idol, at pantayin lang natin. Hasa ulit tayo. <clears throat> Ito mga idol, at tawagin ito mga idol yung ginawa natin. Pares-pares, mag-asawa siya. Kaya lagyan pa natin ito ng pinakatungkil. Yan siya. Siya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. May mga dumadaan na ambulansya. Yan na idol, at madilim na ang paligid mga idol. Ayun siya mga idol, paligid natin. Talagang Kaya lang mga idol. At lagyan pa natin yan ng tungkil. At pantay natin konti. Puro lang yung talim natin idol. Mula pa tayo umaga ngayon, alas sais ng umaga tayo nag-umpisa. Ngayon alas nuwebe na. At ito na lang isa mga idol. Kuha rin natin sa tiyaga. Ito na idol at kinuhita natin yan. Para makita nyo na yung ating finished product mga idol. Ah, manhid na yung aking mga daliri mga idol. Dandahanin natin mga idol. Siya mga idol. At dito naman natin tanggalin. Bali, anim na pirasong may ano to idol. Tawagin ni tungkil. Mag-asawa, anim-anim. Siya mga idol. At tanggalan na natin ang kanto. Shout out nga pala dyan sa may may-ari nito. Shout out po, boss. Shout out po kay Boss Ronnie. Ayan mga idol, at kapangalan ko pa yung may-ari. Yan, shout out po, Boss Romy. Mga idol, at kanto lang tanggalan natin.
Ito, mga idol. Ito nga pala idol yung asawa nito. Yan. Kaya dito yan nakakabit mga idol. Tanggalan ko lang ito ng kanto. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-follow naman po mga idol at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan mga idol. Ayan, ito mga idol at ito ang kabitan nito. Ano. Dito yan nakakabit. Saka itong mag-asawa mga idol. Yan. Saka para nakaipit siya sa idol sa ano, pinaka-body. Yan, kaya ay siya mga idol. Pag hinigpitan siya, mayroon siya ditong pasok siya dito. Yan. Yan lamang po mga idol at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Ito mga idol ang ating mga gawa. Ayan siya. Ayan. Ito na po mga idol ang ating finished product. Ito dito siya nakakabit mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ayan siya mga idol. At dito rito idol mag-asawa to idol. Yan, kung gusto nyo po idol mapanood ang aking lahat ng mga video, iba-ibang sasakyan, at follow nyo lang, uh, subscribe nyo lang po ako mga idol para po updated po kayo sa aking mga video. Siya mga idol. Para naka, may pinakaano siya dito. Nagkakapan sila. At ito idol ang ating magawa. Marami to siya. dose piraso. Yan lamang po mga idol ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. And magandang gabi. Ayan siya mga idol.